Tahimik ang gabi sa Riyadh. Ang buong palasyo ay balot ng gintong ilaw at nag-aalab na chandelier. Ngunit sa kabila ng marangyang kapaligiran, hindi mapakali ang hari ng Saudi, si King Hassan Al-Mutaire. Matagal na siyang naghahari, iginagalang, kinatatakutan at tinitingala ng kanyang bayan. Subalit sa kabila ng kapangyarihan, may kulang pa rin sa kanyang puso. Isang misteryo na bumabagabag sa kanya mula pagkabata. Sa kanyang murang edad, naalala niya ang isang lumang larawan. Larawan ng kanyang sarili na nakuhanan sa isang maliit na nayon. Hindi niya maipaliwanag kung bakit sa tuwing maisip iyon, tila may hinahanap siyang koneksyon. Isang tanong na hindi kayang sagutin ng kahit sinong tagapayo o ministro. Isang araw, nakarating sa kanyang pandinig ang kwento tungkol sa isang Filipina maid na naglilingkod sa kanyang kaibigan. Isang prinsipe. Tahimik lang daw ito, masipag, at halos walang bakas ng reklamo sa buhay. Ngunit higit sa lahat, may kakaiba. Lagi nitong suot sa kanyang kwarto ang lumang rosaryo at mga larawan ng pamilyang matagal nang iniwan. "Padala siya sa akin," wika ng hari. Malamig, ngunit may bigat ang tinig. Nagulat ang prinsipe. "Mahal na hari, isa lamang siyang simpleng katulong." "Wala kang dapat itanong. Ipadala siya rito. Gusto ko siyang makilala." Kinabukasan, dinala ang babae sa palasyo. Siya si Maria Elena Cruz, isang probinsyanang galing Pilipinas na napilitang magtrabaho sa gitnang silangan upang maiahon sa kahirapan ng kanyang pamilya. Ang kanyang ina ay nagngangalang Elaine, samantalang ang kanyang ama naman ay nagngangalang Duran Cruz. Naiwan din ang kanyang lola sa Pilipinas na nagngangalang Felicidad. Maputla ang kanyang muka, halatang pagod, ngunit may ningning sa kanyang mga mata. Isang ningning na parang matagal nang pamilyar sa hari. Habang naglalakad siya papalapit, parang may malamig na hangin na dumampi sa dibdib ni Hassan. May naramdaman siyang kakaibang pagkabog ng puso. "Anong pangalan mo?" Tanong ng hari. "Maria Elena po, pero Elena na lang po ang tawag niyo sa akin." Sa unang tingin pa lang, hindi maikakaila ang kakaibang koneksyon. Hindi malaman ni Elena kung bakit titig na titig sa kanya ang hari, na para bang hinuhukay ang kanyang kaluluwa.
Pagkaraan ng ilang linggo, nagpasya ang hari na samahan si Elena pauwi ng Pilipinas. Ang dahilan na sinabi niya sa lahat ay gusto niyang makita ang kultura ng Pilipinas nang hindi bilang hari kundi bilang isang simpleng tao lamang. Ngunit sa loob niya, alam niyang ibang rason. May kailangan sagutin. May dapat tuklasin. Sa paglapag ng kanilang eroplano sa Maynila, ramdam ni Elena ang pagkabalisa. Mahal na hari, sigurado po ba kayo rito? Hindi po ba delikado na sumama kayo sa bahay namin? Wala pong yaman doon. Puro kahirapan lang ang makikita ninyo. Ngunit ngumiti lamang si Hasan. Kung mayroong mas mahalaga pa sa lahat ng kayamanan, iyon ay ang katotohanan. Makalipas ang ilang oras, nakarating sila sa probinsya. Isang maliit na baryo na puno ng pawid na bahay, tanim na niyog at mga batang nagtatakbuhan. Habang papasok sa loob ng lumang bahay nina Elena, napansin ng hari ang kalumaan ng mga dingding. Amoy alikabok, halong alaala ng kahapon. At doon, sa isang sulok ng dingding, may nakasabit na lumang kahon ng mga litrato. Napahinto si Hasan. Parang may kumurot sa kanyang puso. Nilapitan niya ito at isa-isa niyang tiningnan ang mga larawan. Hanggang sa biglang natigilan siya. Nakahawak siya ngayon sa isang lumang larawan ng isang batang lalaki. Nakasuot ng simpleng damit. May matalim na mga mata at pamilyar na pamilyar ang mukha. Siya iyon. Siya noong bata pa. Dahil doon ay namutla ang hari. Elena, bakit, bakit nandito ang litrato ko? Natigilan naman si Elena, pati ang kanyang pamilya. Halos mabitawan niya ang hawak na rosaryo. Hindi po, posible yan. Pa- paanong... Tahimik ang lahat. Ngunit sa kanilang mga puso, alam nilang isang lihim na matagal nang itinago ang mabubunyag ngayong gabi. Nanginginig ang kamay ni King Hassan habang hawak ang lumang litrato. Ang bawat guhit ng larawan ay parang tinik na sumasaksak sa kanyang dibdib. Hindi siya makapaniwala. Paano magiging posible na makita niya ang kanyang larawan sa isang kubong malayo sa Saudi? Hindi. I- imposible ito. Bulong niya sa sarili. Napatingin siya kay Elena, na halatang takot at naguguluhan. Mahal na hari, baka po nagkakamali lang kayo. Maraming bata noon na magkakamukha. Baka po hindi talaga kayo yan. Ngunit umiling si Hasan. Kilala ko ang batang ito. Ako ito. Ito ang litrato ko. Pero pa- paano napunta dito?
Sa gilid ng lumang bahay, pumasok ang isang matandang babae na nakayukod at may dalang baston. Ito ang lola ni Elena, si Lola Felicidad, na halos hindi na makalakad din. Nang makita niya ang hawak ng hari, napahinto ito at namutla. Diyos ko! Mahina niyang bulong. Lumapit siya at tiningnan ang larawan. Tila isang lihim na ayaw nang mabuksan ay muling bumangon sa kanyang alaala. Ang kaniyang mga mata ay napuno ng luha. Lola, bakit nandito ang larawan ni, ni, ni mahal na hari? Tanong ni Elena. Nanginginig ang kanyang tinig. Huminga ng malalim si Felicidad. Matagal ko nang inilihim ito, pero mukhang panahon na para sabihin ang totoo. Umupo silang lahat sa lumang kahoy na bangko. Sa labas, rinig ang huni ng kuliglig at hampas ng hangin sa pawid. Ang gabi ay tila nagbabadya ng isang revelasyon. Bago ka ipinanganak, Elena, panimula ni Lola Felicidad, may isang banyagang babae ang dumating dito sa ating baryo. Maganda siya, maputi, at may kasamang gwardya. Hindi siya taga rito, pero ilang linggo siyang nanirahan dito. Tahimik, parang may tinataguan. Tumango si Hasan, pilit na pinapakalma ang sarili. Sa panahong iyon, patuloy ni Lola, lagi niyang dala-dalang isang batang lalaki. Maputi, matalim ang mga mata, at mahiyain. Sabi niya, anak niya raw yon. Pero ayaw niyang ipaalam kung sino ang ama, sa takot na baka makilala siya ng mga tao. Lumapit siya sa simbahan at nakiusap sa pari na huwag nang itanong ang kanyang pagkakakilanlan. Napahawak si Elena sa kanyang dibdib. Lola, i- ibig mong sabihin? Tumulo ang luha ng matanda. Anak, ang batang iyon, siya ang hari ngayon. Nanlaki ang mata ni Hasan, para siyang binagsakan ng mundo. Ang mga alaala ng kanyang kabataan, mga naglalaro sa mga kalsadang hindi niya maipaliwanag, ang mga tanong kung bakit wala siyang ama noong una, lahat iyon ay biglang bumalik. Kung totoo ang sinasabi mo, Lola, si- sino ang babaeng iyon? Sino ang nagdala sa akin dito? Tanong niya sa nanginginig ang boses. Saglit na tumahimik si Felicidad. Ang pangalan niya ay Amira. Isa siyang babae mula sa Saudi. Dumating siya rito ng palihim, dala ang batang anak niya. Ilang linggo lang siyang nagtagal at isang araw, bigla siyang nawala. Naiwan ang litrato. Walang nakakaalam kung saan siya pumunta.
Nakatitig si Hasan sa lumang larawan. Sa isipan niya, bumalik ang mga kwento ng kanyang yumaong ama na hari noon. Lagi nitong sinasabi na may mga sikreto ang palasyo na hindi kailanman dapat na mabunyag. Ah, ah, Amira? Bulong niya. Kung gayon, siya, siya ang aking ina. Tahimik ang paligid at si Elena ay hindi makatingin ng diretso sa hari. Mahal na hari, mahina niyang wika. Kung totoo nga ang lahat ng ito, ibig sabihin, matagal nang konektado ang pamilya natin. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Sa unang pagkakataon, parehong hindi nila alam kung ano ang mararamdaman. Takot ba? O tuwa? O pangamba sa mga susunod na mangyayari? Kinagabihan, hindi nakatulog si Hasan. Nakaupo siya sa harap ng maliit na altar ng pamilya, katabi ng mga lumang larawan. Sa kanyang kamay, hawak pa rin niya ang litrato ng kanyang kabataan. Bakit ako dinala rito? A- ano ang dahilan? Tanong niya sa sarili. Lumapit si Elena, dala ang isang tasa ng kape. Tahimik lang siyang umupo sa tabi ng hari at ilang saglit ng katahimikan bago siya nagsalita. Alam niyo po, mahal na hari, minsan ang mga litrato, hindi lang basta alaala. Para silang piraso ng palaisipan na magbubukas ng mas malaking katotohanan. Napatingin si Hasan sa kanya. At sa tingin mo, handa ba ako sa katotohanan? Ngumiti naman si Elena, bagaman halata ang kaba sa kanyang mga mata. Kung hindi po kayo handa, hindi kayo dinala ng Diyos dito, aniya. Ngunit bago pa man sila muling makapagsalita, biglang may kumatok ng malakas sa pintuan. Tatlong beses, mariin, tila may dalang pangamba. Bumukas ang pinto at pumasok ang isang lalaking hindi nila inaasahan. Mataas, matikas, at pamilyar ang anyo. Nakasuot ng maayos na barong at may daladalang envelope. Pasensya na kung gabing-gabi na, wika ng lalaki. Pero kailangan niyong malaman ang lahat. Napakunot ng noo si Hasan. At sino ka naman? Tanong niya. Ngumiti ang lalaki ngunit may lungkot sa kanyang mukha. Ako ang matagal nang inuutusan ng iyong ina, ang tagapag-ingat ng kanyang lihim. At mula sa envelope, inilabas niya ang isa pang larawan, higit na malinaw at hindi maitatanggi. Larawan niyon ng batang si Hasan, kasama ang isang babae. At ang babaeng iyon ay kahawig na kahawig ni Elena. Hindi makahinga si Elena nang makita ang larawan. Ang babae sa tabi ng batang si Hasan ay para bang refleksyon niya sa salamin. Pareho ang hugis ng mata, ang ilong, pati ang porma ng labi.
Mahal na hari, mahina niyang bulong. Pa- parang ako. Tahimik lang si Hasan. Nakatitig sa larawan na para bang unti-unti siyang hinihigop ng nakaraan. Ang puso niya ay kumakabog. Ang kamay niya'y nanginginig. Lumapit ang lalaki nagpakilala bilang tagapag-ingat ng lihim. Malinaw ang tinig niya, ngunit may bigat ng kasaysayan. Ang pangalan ko'y Ismael. Wika niya. Bata pa lang si Amira. Matapang at matigas na ang loob. Siya ang anak ng isang prinsipe sa Saudi. Ngunit nagkamali siya ng pagmamahal. Umibig siya sa isang simpleng sundalo, isang Pilipinong nagngangalang Ricardo Cruz, na ipinadala noon para magtrabaho bilang gwardiya ng embahada. Lihim ang kanilang relasyon, ngunit nang mabuntis si Amira, isang iskandalong maaaring sumabog. Namilog ang mata ni Elena. Re- Ricardo Cruz? Ibig sabihin, Pi- Pilipino ang ama ni... Napatingin siya kay Hasan. A- ang ama mo, Hasan? Tumango naman si Ismael. Oo. At para maitago ang kahihiyan, ipinadala si Amira sa Pilipinas. Dito siya nanirahan ng ilang buwan kasama ang batang si Hasan. Ngunit alam niya nga hahanapin siya ng palasyo. Kaya't bago siya bumalik, iniwan niya ang ilang larawan at pinagkatiwala kay Padre Antonio, ang pari noon sa baryo, ang sikreto. Napalunok si Hasan. Kung totoo ang sinasabi mo, i- ibig sabihin, ka- kalahating Pilipino ako. Hindi lamang iyon, dagdag ni Ismael. Ang babaeng kahawig ni Elena sa larawan ay walang iba kundi si Amira mismo. At kaya magkahawig kayo. Tumitig siya kay Elena. Dahil dugot laman, magkaugnay ang inyong lahi. May kasabihan ng mga matatanda kapag may dayuhang nag-iwan ng kabutihan sa lupaing ito, minsan, sa susunod na salinlahi, babalik ang kanyang mukha, hindi sa dugo, kundi sa taong nagmana ng kanyang kabutihan. Kaya magkamukha sina Elena at Amira, dahil ang puso ni Elena ay kopya ng kabutihan ni Amira. Ang mukha ay tapat sa puso. Ang tadhana, kapag labis ang pagmamahal ng isang tao, minsan hinahanap niya ang paraan para bumalik. At kadalasan, sa mukha ng isa pang nilalang na marangal. Si Amira ay nagmahal at nagsakripisyo ng tapat. Kaya bumalik ang kanyang mukha kay Elena, hindi bilang dugo, kundi bilang alaala ng kabutihan. Sa kanilang pag-uusap ay biglang sumingit si Lola Felicidad. Anak, sabi ng mga matatanda rito, may mga mukha raw na hindi nililikha ng dugo, kundi ng tadhana. Kapag may pusong malinis at may ginintoong puso, kahit wala kayong kaugnayan, magmumukha kayong magkapatid sa tingin ng lahat.
Napaiyak si Elena. Kung ganoon, baka may kaugnayan palang pamilya namin sa inyo, mahal na hari. Ngunit hindi agad nagsalita si Hasan. Nakatitig siya sa sahig. Pinipigilan ang bagyong gumugulo sa kanyang damdamin. Ang buhay niya. Naniniwala siyang purong dugo ng maharlika ang nananalaytay sa kanya. Ngayon, biglang bumaliktad ang lahat. Kung kalahating Pilipino ako, bakit itinago ng aking ina ang lahat ng ito? Bakit hindi niya sinabi sa akin? Tanong ni Hasan. Umiling naman si Ismael. Dahil takot siya sa palasyo, ang kahit anong dugong hindi mula sa hari ay tinitingnang kahinaan. Pinili niyang manahimik para maprotektahan ka. Napahawak si Hasan sa kanyang ulo. Ngunit ngayon, paano ko haharapin ang aking kaharian? Kung malaman nilang kalahating Pilipino ako, magagalit sila. Maaari nilang pagdudahan ang aking karapatan bilang hari. Dahil doon ay napatahimik sila. Samantala, si Elena naman ay nakadama ng kakaibang bigat. Habang nakatingin siya kay Hasan, naramdaman niyang mas lumalalim ang koneksyon nila. Ngunit sa parehong oras, unti-unti ring tumatagos sa kanya ang takot. Paano kung lumabas ang katotohanan ng magkaugnay nga ang kanilang pamilya? Samantala kinabukasan, naglakad si Elena papunta sa lumang simbahan ng baryo. Tahimik siyang nagdasal. Diyos ko, bakit ako? Bakit siya? Bakit ang hari mismo ang nagdala ng lihim na ito sa aming tahanan? Hindi niya namalayang nakasunod pala si Hasan. Tahimik itong lumapit at naupo sa tabi niya. Elena, malumanay na wika ng hari. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko ngayon. Galit ba? Saya? Takot? Pero isang bagay ang sigurado. Napatingin si Elena. Ano po iyon? Tanong niya. Nag-init ang pisngi ni Elena. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin noon. Bilang hari ba na nakatagpo ng kasangga? O bilang isang lalaki nagsisimulang makaramdam ng kakaiba? Ngunit bago pa man tuluyang lumalim ang kanilang pag-uusap, dumating ang masamang balita. Mabilis na dumating ang isang mensahero mula Maynila. Hingal na hingal. Mahal na hari! Sigaw niya. Nalaman na ng palasyo sa Saudi ang inyong paglalakbay dito. May mga galit na konsyal at prinsipe na nagsasabing nilalapastangan ninyo ang trono. Ipinakalat nilang balitang kayo ay may dugong hindi dalisay, na kayo ay may lahing Pilipino.
Dahil doon ay nanlamig si Hasan. Hindi, pa- paano nila nalaman? Nagkatinginan silang lahat kay Ismael. Ngunit mabilis itong umiling. Hindi ako. Kung may nakakaalam, malamang ay isa sa mga prinsipe na matagal nang naiinggit sa inyo. Humigpit ang hawak ni Hasan sa litrato. Kung ganoon, hindi lang ito simpleng lihim ng pamilya. Ito ay magiging banta sa aking pamumuno. Napatingin siya kay Elena na ngayon ay kabado at nag-aalala. Elena, kung totoo ang lahat, ibig sabihin, ikaw at ang pamilya mo ang susi. Ngunit kapag nalaman nilang kasama kita, malalagay kayo sa panganib. Kinagabihan, nagtipon silang lahat sa bahay ni na Elena. Ramdam ang tensyon at kaba. Mahal na hari, wika ni Lola Felicidad. Anumang mangyari, hindi namin ikakaila ang katotohanan. Kung kalahating Pilipino ka nga, karangalan naming maging bahagi niyon. Ngunit umiling si Hasan. Hindi ganun kasimple. Ang mga kaaway ko sa palasyo ay gagamitin ito laban sa akin. Maaari nilang sabihin wala akong karapatang maghari. At kapag nalaman nilang kayo ang may hawak ng ebidensya, buhay ninyo ang kapalit. Lumapit si Elena. Sa unang pagkakataon, matapang niyang hinawakan ang kamay ng hari. Kung ano man ang mangyari, hindi ko kayo iiwan. Ang litrato at ang katotohanan, kasama ninyo ako sa pagharap sa kanila. Napatitig si Hasan sa kanya at sa mga mata ni Elena. Nakita niya ang tapang at katapatan na matagal na niyang hinahanap. Kung ganoon, bulong niya. Simula ngayon, hindi na ako hari lamang ng Saudi. Ako rin ay anak ng dalawang mundo at gagawin ko ang lahat para protektahan ka. Ngunit hindi nila alam, sa labas ng kanilang bahay, may dalawang lalaking nakamasid, nakasuot ng itim at may hawak na radyo. Siguraduhin natin na bukas, madadala natin ang babaeng Pilipina at ang matandang may hawak ng litrato. Malamig na wika ng isa. Kailangan ng palasyo ang ebidensya at kung lalaban sila, alam mo na ang gagawin natin. Nagniningning ang kutsilyong hawak ng kasama niya. Mawawala sila. Anito. Tahimik ang gabi ngunit mabigat ang hangin. Sa loob ng maliit na bahay ni na Elena, nakahiga si Lola Felicidad. Maimbing na natutulog matapos mapagod sa mga rebelasyon. Si Ismael ay tahimik na nakabantay. Hawak ang kanyang lumang baril na parang bantay sa isang lihim na kay tagal niyang pinapasan.
Ngunit hindi nila alam, sa labas, nag-uumpukan ng dalawang lalaking galing Saudi na may dalang misyon. Kailangan makuha ang litrato at patahimikin ang sino mang hahadlang. Bandang hating gabi, may marahang kaluskos na narinig si Elena. Nakasalampak siya sa bangko habang nagkakape. Nang bumukas ang bintana, mabilis niyang napansin ang anino ng dalawang lalaking pumasok. "King Hassan!" Bulalas niya. Agad nagising ang hari at walang pag-aalinlangan na hinila si Elena patungo sa likod ng bahay. Ngunit huli na, nakaharang na ang dalawang lalaki. May hawak silang kutsilyo at baril at malamig ang mga tingin. "Bitawan ang litrato!" Malamig na sabi ng isa. "O lahat kayo mawawala ngayong gabi." Tumindig si Hassan. Tuwid ang likod at walang bakas ng takot. "Kung gusto niyo ng litrato, akong harapin ninyo. Ako si Hassan, ang hari ng Saudi, at hindi ako tatakbo mula sa katotohanan." Mabilis ang pangyayari. Sinugod ni Hassan ang isa sa mga lalaki gamit ang baril niya bilang pangharang. Nagkainitan sila sa loob ng maliit na sala, nabasag ang mga pinggan, bumagsak ang mesa, samantala ang isa pang lalaki ay tinutukan ng baril si Elena. "Isa pang galaw at babarilin ko siya!" Sigaw nito. Napahinto si Hassan. Nanginginig ang kamao. Ngunit si Elena mismo ang nagpakita ng tapang. Sa halip na matakot, mabilis niyang sinampal ang kamay ng lalaki. Dahilan upang bumitaw ito sa baril. Sa isang iglap, nagkahabulan sila at nahulog ang baril sa sahig. "Takbo, Elena!" Sigaw ni Hassan. Ngunit hindi siya tumakbo. Sa halip, dinampot niya ang baril at itinutok sa mga kalaban. Nanginginig ang kanyang mga kamay, ngunit matatag ang kanyang tinig. "Wala kayong makukuha dito!" Sabi ni Elena. Nang marinig ang putok ng baril mula sa labas, nagsidatingan ang mga kapitbahay. May dalang mga itak, kahoy at kung ano-ano pang mga armas. Ang buong baryo ay kumilos para ipagtanggol si Elena at ang kanilang panauhin. "Lumayas kayo!" Sigaw ng mga tao. "Hindi namin ipapahamak ang bisita ng aming bayan!" Napaligiran ng dalawang lalaki. Wala silang nagawa kundi tumakbo palayo. Iniwan ang kanilang misyon. Huminga ng malalim si Hassan at bumalik ang kulay sa kanyang mukha. Napatingin siya kay Elena na nanginginig pa rin habang hawak ang baril. "Niligtas mo ako," bulong ni Hassan. Ngumiti naman si Elena, bagaman may luha sa kanyang mata. "Hindi ko hahayaang mawala ka, mahal na hari. Hindi na."
Kinabukasan, nagpasya si Hassan na humarap sa kanyang konseho sa Saudi. Sa tulong nina Ismael at Elena, ipinadala niya ang ebidensya, ang litrato, pati na ang kwento ni Lola Felicidad. Ngunit hindi siya humingi ng tawad o nagtagong muli. Sa harap ng buong konseho, matapang niyang inamin ang lahat. Hindi ako isang hari na ipinanganak mula sa perpektong dugo ng maharlika lamang. Ako'y anak ng dalawang mundo, Saudi at Pilipino. Kung sa inyo, ito ay kahinaan. Sa akin ito'y lakas. Ang dugo ng aking ina ay nagbigay sa akin ng dangal, at ang dugo ng ama ay nagbigay sa akin ng puso. Nagkagulo ang konseho. May mga nagalit, may mga tumutol. Ngunit higit sa lahat, may mga naluha. Ang mga tao sa kaharian, nang malaman ang balita, ay hindi tinalikuran ng hari. Bagkus, mas minahal lalo siya. Kung siya may pusong Pilipino, sigaw ng ilan. Ibig sabihin, may puso rin siya para sa lahat ng tao, hindi lamang para sa Maharlika. Pagbalik ni Hassan sa Pilipinas, sinalubong siya ni Elena sa baryo. Hindi siya nagsalita agad. Bagkus ay inabot niya ang kamay nito. Elena, marahan niyang sabi, dahil sa iyo, natuklasan ko ang katotohanan. Dahil sa iyo, natutunan ko ang tunay na lakas ng isang hari ay hindi nakasalalay sa dugo, kundi sa pag-ibig at katapatan. Natulala si Elena, hindi makapaniwala sa kanyang naririnig. Mahal na hari? Anito. Ngumiti naman si Hassan. Hindi na ako hari lamang. Ako si Hassan, isang lalaking natutong magmahal. Kung papayagan mo, nais kong manatili ka sa aking tabi. Hindi bilang alipin, kundi bilang kasama ko habang buhay. Tumulo ang luha ni Elena, ngunit ito'y luha ng tuwa. Kung iyon ang kagustuhan ng Diyos, hindi ko kayo iiwan. Aniya. Makalipas ang ilang buwan, muling nagbalik si Hassan sa kanyang trono. Ngunit ngayon, dala na niya ang buong katotohanan. Hindi na siya hari ng takot o lihim, kundi hari ng dalawang mundo. At sa tabi niya, nakatayo si Elena, isang simpleng dalagang Pilipina na nagbigay ng lakas ng loob sa kanya. Sa harap ng kanyang mga tao, marahan niyang winika. Ang pagiging hari ay hindi tungkol sa dugong dalisay. Ito ay tungkol sa pusong handang magmahal at maglingkod. At dito, natutunan ko yun. Sa maliit na baryo sa Pilipinas, sa piling ng isang babaeng nagpaalala sa akin kung sino ako. At sa oras na iyon, hindi lang siya hari ng Saudi. Siya ay naging hari rin ng puso ni Elena.
Kayo, ano pong masasabi niyo sa kwento natin ngayon? At kung ano mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie T V. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.